We are now here in M6 Max factory. Mga dito pinafabricate yung body, pinaka-body or yung pinaka-deck ng bawat electric scooter kung saan nilalagay yung battery and yung controller. Ayan, oh. Kasi dito, pati yung stem, papuntang manubela, ayan, oh.
Yeah,
Mismo. Oh my God.
Yeah, please.
Ganda. Oh, sa M6 Max na factory, dito kami ngayon. Grabe. Laki, laki. So, dito na sa third floor, ina-assemble ang body. Ayan, may paint na siya, may color na siya. Ayan, ang arm niya and the shock. Lagyan na ng tires niya, plus yung kanyang stem papuntang manubela. Iba't ibang klaseng suspension. Ayan. So, I think doon banda, doon na nilalagay yung controller and battery. Papatry ko sa kasama ko na si Sir Gerson. Ayan. So, dahan-dahan lang. Ayan. Mismong-mismo yan, mga pare ko. So, lahat ng ito, iba't iba ring mga models na pwede rin natin soon i-launch sa VinToys as under sa Austron series. Ayan, oh. Mismong-mismo, Sir Gerson. Okay, no?
Okay pa, so alright.
Ayan, okay na okay daw, mga pare ko. Yeah.